Maraming salamat po sa pagtiwala at pagpunta po dito sa amin. Ako po ay, I mean, ngayon pala nakikiramay na sa nangyari sa inyo, ma'am. Kasi <laughs> mahirap mamatayan, mas mahirap mamatayan ng pag-ibig. Di ba?
Yes po.
Pakikwento naman po, ma'am, anong love story niyo ni Sir Nestor Amadore?
Kilala lang po niya sa ano sir, sa bar yung babae po. Nung pandemic po, nag-extra po yan siya po doon sa engineer po nila po. Tapos nag-inuman po sila doon.
Mhm.
Yun naman po yung babae na yan po, ipanikilala ng engineer. Yung bumabiyahe na po siya, wala na po siyang kinikita po.
Wala na.
Opo, yung sasakyan po namin.
Ganun, ma'am.
Opo.
So, ano po trabaho ngayon ni Sir Nestor, ma'am?
Ah, company driver po.
Company driver at ngayon po naman nagbibigay pa ng sustento sa inyo, sa pamilya ninyo?
Opo. Minsan po hindi eh, wala po.
Hindi.
Mahirap po hingian siya ng ano po, sa mga anak ko.
So, nasabi niyo po kasi na pinagpalit kayo, ma'am. So, ibig sabihin ba niya hindi na siya umuwi sa inyo?
Yes po. Hindi po.
Kaya sila may, ano, no? Kaya sila may mga picture na magkasama sa isang bahay.
Yes po. Lahat po.
Okay. At ang ano po ang gusto niyo mangyari dito kay Sir Nestor? Gusto niyo pong bumalik sa inyo, ma'am? Gusto niyo, hindi na.
Hindi na po.
Bakit, ma'am? Hindi niyo na kayang patawarin? Ito ba ang first time na ginawa niya to?
Marami na po.
Kasi, ma'am, yun yung problema pagka napaibig tayo sa pogi. Kasi, hindi, joke lang, ma'am. Pinapagaan ko lang ng onte.
Marami na po.
Marami na.
Opo. Hindi lang po isang beses, dalawang beses, hindi po.
At, mas marami talaga.
Yes po.
Tapos talagang binabahay niya, ma'am.
Yes. Hindi naman po siya binabahay. Ngayon lang po. Yan po, binabahay talaga po niya.
Special talaga ngayon dahil binahay niya na doon na siya tumitira.
Yes po. Yes po. Yes po.
Okay.
Opo.
Kilala niyo ba yung babae, ma'am?
Nakilala ko lang siya sa mga picture.
Mm-hmm.
Sa ano lang po, sa mga ano niya, videos niya, ganun po.
Okay.
Doon po nakukuha sa anak ko kasi binlock nila po ako eh.
Okay. Kaya ako po gusto tanungin yun, ma'am, kasi gusto ko malaman yung kwento, paano niyo nahuli, paano niyo nalaman.
Nahuli ko po sila po yung sa, nung una po umuwi pa siya sa amin.
Hmm.
Yung cellphone po niya, may mga ano doon po. Pero may ano po password, hindi ko po alam.
Opo.
Pero pinakialaman ko lahat-lahat. Nalaman ko po yun.
Mm.
Doon ko na ano nga, sige nga, sabi ko, subukan ko tong ano na to, password na to.
Mm.
Yun po, na nakuha ko yung password ako.
Pumasok po. Mm.
Mamadali ko pong sinend po sa cellphone ko.
Mm.
Kasi pruweba po yun sa akin po na siyempre asawa po ako.
Mm.
Nandoon po yung ano ko, nagalit na ano. Kasi siyempre nakita ko sila eh, na ganun ang ginagawa.
Mm. Ano po yung mga chat nila, ma'am? O pictures ba yung nahanap ninyo? Anong nakita?
Marami pong ano, hindi ko lang po, ano, kasi marami siyang chat, marami siyang ano po.
Okay.
Ayun, nakita ko yung ginagawa nilang hindi maganda.
Kinonfront niyo po siya. Kinausap niyo siya tungkol dito.
Hindi po kasi ayaw ko na pong kumausap kasi ano po eh, nagagalit lang po siya.
Alam po ng lalaki na alam niyo.
Hindi po.
Ah, so ngayon niya lang malalaman na huli ka na, ganun.
Opo. Yes po.
Oh, maanghang. Sige, may anak po kayo, ma'am?
Opo, tatlo.
Tatlo.
Opo.
Ah, may apo na rin po. Ilan taon na po yung mga anak ninyo, ma'am?
Opo. 20 tapos ano po, 19.
Okay, okay. Yung isa po, ma'am.
College po yung isa po.
2019 and 11.
And 11, 12 po.
Ay, nako, may kailangan pa siyang sustentuhan, ma'am.
Yes po.
Nag-aaral pa po si 12 years old. Eh.
Yes po.
Opo. At wala na po siyang pinapadala.
Wala po.
Ano po?
Ako po ng trabaho po, ang sahod ko is 8,000 lang po ang sahod ko monthly po.
Monthly? Eh, ano pong trabaho niyo, ma'am?
Yes po.
Baka pwedeng tumulong rin kami dyan.
Sa school po, utility po.
Ah, utility sa school. Gano'n na po siya katagal humiwalay sa bahay ninyo?
Tagal na po sir, yung 3 years na po sir na hindi po siya ano sa amin po. Nung umuwi lang po siya sir nung ano po, graduation ng anak po niyang bunso, yung grade 6 po.
Sa birthday po ng anak ninyo, sa Pasko, sa ano?
Never po siyang umuwi sir. Doon po sa babae sir, nagpasko sila, nag-birthday siya, ganun po.
3 taon na po, ma'am.
Yes po.
Okay. Ano po ang interest niyo, ma'am?
Ipapakulong ko silang dalawa po.
Ayan, sige, sige. Ayun na nga talaga tayo, no? Ma'am, kasi ganito. Medyo ang lalaki, actually ang kabit, no, sa kasal na ganyan, sa ganitong pagkakataon. Kasal kayo, ma'am.
Yes po.
Lalaki ang nangloko.
Yes po.
Ang mapapakulong natin, yung lalaki. Walang problema, concubinage. Okay? Kukulong yan. Ang babae, ma'am, destiero lang tawag natin dyan. Ang destiero, yung babae, papaalisin. Hindi kayo pwede magkita. Sa iba siya papatirahin. Parang restraining order kung iisipin natin. Ngayon, may desisyon yung Supreme Court. Kung VAWC ang ikakaso mo, pwede mong isama as conspirator itong babae para pareha sila makasuhan.
Po.
For psychological or emotional abuse dahil pinapahiya ka niya sa community, dahil sa ganyan, nagka-epekto na po sa inyo.
Po.
Pero kailangan po natin ng psychological screening dyan. Ngayon, ma'am, ang gusto kong malaman sa inyo is willing na ba talaga kayo filean ng kaso? Tapos na ba po talaga? Wala na kayong desisyon?
Yes po. Yes po.
Kahit po mag-sorry siya sa inyo, ma'am, sa kalagitnaan po ng trial, ma'am, lumuhod siya mula Commonwealth hanggang sa bahay po <laughs> ninyo, ma'am. Hindi na po talaga. Sir Nestor Amadore, magandang hapon po. Si Attorney Gareth po ito ng Wanted sa Radyo.
Hello po.
Sir Nestor.
Maganda po.
Sir Nestor, andito po sa amin ang inyong asawa, si Ma'am Lorgina. Sir Nestor, lilinawin ko lang po, kayo po may kinakasama po ngayon, sir, na babaeng iba?
Meron.
Apo.
Kahit po alam nyo, sir, na kayo ay kasal.
So, sir.
Sir, ano masasabi nyo? Ano paliwanag nyo po sa amin yan? Bakit nyo po hinayaang mangyari to, sir? 3 years na daw po kayo nagsasama ng babae, sir.
Hindi po. Papunta-punta lang po ako sa, ano, sa, doon sa tatrabuhan.
Sinungaling ka. Huwag ka magsisinungaling dyan.
Nagmamakaawa yung anak mo, pero anong ginawa mo?
Ano nga magagawa ko? Hindi, nakahit na yung sahod ko dahil suspended nga ako.
Hindi.
Tapos wala na akong trabaho, tinanggal na ako.
Sir, hindi po tungkol sa trabaho, sir. Yung tungkol po dun sa babae, sir, ang issue natin. Bakit po mas pinipili niyo po yung babae kaysa po dito sa pamilya ninyo?
Sir, matagal na po lang issue na, ano eh, na pahiwalay na kami noon.
Ano? Ano? Ano pinagsasabi mo? Nandyan yung babae mo.
Oh, andyan.
Sir, nasan po ngayon yung girlfriend niyo, yung kinakasama ninyo, sir?
Wala po. Nandito po sa Batangas, sir eh. Ay, attorney.
Saan po, sir?
Batangas.
Batangas. Kayo, sir, nasan po kayo?
Nandito po sa Batangas po. Sa trabaho ko dati.
Magkasama po naman kayo. Naninirahan po kayo sa isang bahay naman ng girlfriend niyo ngayon.
Eh, hindi po.
Nagkikita lang po kayo.
Ay, yun mo. Nakikita lang kami.
No.
Minsan.
Nagkasama kayo. Huwag kang magsisinungaling dahil wala ka sa Batangas ngayon. Kachat ko yung office doon.
Nandun, dumaan ako sa opisina, tapos pinadiretso ako sa Batangas dahil
Hindi.
Sir, ganito na lang, no? You have 1 minute. Kausapin po siya. Bigyan niyo po, yung mga 30 seconds na lang ngayon. Ano po masasabi niyo sa kanya para hindi po ituloy yung kaso ng concubinage and violence against women and children laban po sa inyo at yung inyong girlfriend, sir?
kahit naman nga eh, hindi naman talaga ako babalik na eh.
Oh, di papakulong kita. Di ka ba, ano? Oy, kahit ano yung babae mo ang nag-udyok sa'yo.
Anong sa'yo, pinagsasabi mo?
Ay, matagal na, matagal na. Huwag kang magsisinungaling.
Sir, so hindi niyo naman tinatanggi, no? Na may girlfriend kayo, kahit kayo ay kasal, na nagsasama kayo, sir.
Tagal na.
Tatanggi yun na may girlfriend ako.
No. May girlfriend ka? Maghahanda ka girlfriend? May pamilya ka? Malalaki na mga anak mo?
Ganito, sir, you had your chance. Kung sinagot mo kayo mas maaga, nakapagpaliwanag ka sa amin. Pero right now, sir, sasamahan po siya ng staff namin to prepare filing of a case for concubinage against you and your mistress. Kung gusto niyo po siyang kausapin between that time, you're free to do so. Pero sir, mukhang buong-buong loob ni Ma'am Lorgina Amadore. Yes, ma'am.
Sige, okay lang po. Kung may papakulong sila, okay lang.
Sa babae po, sir.
Wala akong magagawa eh.
Yes, ma'am. Yung vows, isasama po natin siya. Yes, sir. Opo. Kung umuwi lang po sana kayo kay Ma'am Lorgina, siguro may magagawa pa po tayo. Pero now, time is too late. Thank you, sir. Thank you, Sir Nestor. Gandang hapon po.
Sige, okay. Salamat.
Mahirap na, matagal na kitang sinasabihan. Buo na desisyon ko. Doon sa babae mo. Alam niyang may asawa ka. Bakit pumatol ka pa? Nilinis mo yung pamilya niya. Yung pamilya mo naman ang nasira.
Ay, ma'am, kasal din po yung babae.
May mga anak po.
May mga anak. Okay.
5 po anak po.
5.
Opo.
Oh, ganun ba?
May trabaho po yan, sir.
Ah, may trabaho siya ngayon. Hindi totoo yung sabi niya sa amin, wala siyang trabaho.
Magsinungaling yan silang dalawa, sir. Sinungaling yan talaga silang dalawa.
Mm. Ano po ang alam niyo sa trabaho niya, ma'am? Ano po ang trabaho niya ngayon?
Company driver po.
Andun pa rin po siya sa kumpanya na yan.
Opo.
Ma'am, kahit ba makausap namin yung kumpanya, mag-usap sila na papadalahan ka diretso ng sustento, itutuloy pa rin natin yung kaso.
Opo.
Ano po yung naghudyat sa inyo na wala ng patawad to? Ano yung Point in time na nasabi niyo sa sarili niyo, ayoko na, ito na to.
Kasi sir, wala siyang desisyon ng sarili niya, sir eh. Nag-ano lang siya sa babae.
Sumusunod lang po siya sa babae.
Sumusunod lang siya sa babae.
Ma'am Lorgina, ganun po. Papasamahan po namin kayo sa staff niyo. It looks like desidido naman na kayo.
Yes po. Yes po.
Aminado rin si sir. So, tama lang para hindi po tularan.
Ma'am,
Kasuhan po din po yung babae po.
Yes, ma'am. We'll find a way po, ma'am.
Yes po. Yes po.
Para isama po siya sa kaso natin, ma'am.
Thank you po.
Thank you.
magandang hapon.